Welcome back sa ating channel, mga kaibigan. At kung bago ka pa lang sa channel natin, please do like, subscribe, and press that notification bell para makatulong ka mag-grow ang ating channel. Well, ito na nga mga kaibigan, Quadro Alas balik ensayo na mga kaibigan. Dahil mayroon na siyang parating na laban. This time mga kapatid, malamang sigurado na ito. Kasi nagsisimula na siyang mag-mitts mga kaibigan. Well, na-notice natin sa kanilang video mga kapatid, medyo may hingal ito si Quadro Alas. At saka nasusuka mga kapatid. Although maraming nagsasabing ginagaya yung style ni Ryan Garcia, pero malayong malayo mga kaibigan. Alam naman natin na itong si Quadro Alas ay tumatagay nitong wala siyang mga laban mga kaibigan. During those times, tumatagay ito ng pulang kabayo at saka nag-i-enjoy sa pagkain ng kung ano-ano mga kaibigan. So malamang medyo mayroon siyang hyperacidity which is natitrigger kapag nag-training siya mga kaibigan. Well, panoorin natin mga kapatid ang kanyang video, a short clip ng kanyang video mga kapatid. Yan. Courtesy of Quadro Alas, it's my boy.
Butiti naman, haha. Shout out sa'yo, boss. Oy, shout out. Huwag kayo magsabi ng mga ganyan, guys. Pakita nyo naman yung mga suntok at marinig nyo kung gaano kalakas. Shout out, Idol Carigara, Barangay Bye Bye. Oy, shout out from Bye Bye. Abangan po ninyo ang first big event. Iwan ko, di ko alam, boss.
Ayun na nga mga kaibigan. Kayo nang bahalang humusga kung ano sa tingin nyo. Well, wala pang official announcement sa kanyang laban mga kaibigan. And of course, mayroon talaga yan, may parating. Aabangan nyo na lang. Abang-abang kayo guys. And thank you so much. Kita-kits tayo ulit sa sunod nating video.